Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Billie Jane at welcome sa aking science vlog. Ngayong araw, samahan niyo akong pag-uusapan ang isang halamang may kakaibang ugali. Isang dampi mo lang, tiklop agad. Ito po ay ang tinatawag na makahiya. Kaya naman, tara! Ang siyentipikong pangalan nito ay Mimosa pudica at tinatawag din itong makahiya, sensitive plant o touch me not. Ang makahiya ay isang mababang gumagapang na halaman na may dahon, maninipis, pahaba, kulay berde at tumutupi kapag hinahawakan. Bulaklak naman nito ay maliit, bilog na parang pumpom, kulay rosas o lila. Ang mga tangkay naman nito ay manipis, maberde o mamula at may maliliit na tinik. Ang ugat nito ay matibay, kaya nabubuhay kahit sa mahirap na lupa. May gamotang bisa ang makahiya, panlunas sa sugat, ubo, lagnat at kati. Pwedeng palamuti sa hardin at pagkakakitaan. Kaya kahit maliit, malaki pa rin ang ambag niya. Bakit nga ba mahalaga ang saribuhay o biodiversity ng Pilipinas? Dahil tayo ay isang biodiversity hotspot, napakaraming hayop at halaman ang sa atin lang matatagpuan. Tulad ng makahiya, maraming halamang gamot ang bahagi ng ating kalikasan na nakatutulong sa kalusugan at kabuhayan. Ang saribuhay ay nagbibigay sa atin ng pagkain, gamot, malinis na hangin at tubig, proteksyon laban sa sakuna, at ito rin ay bahagi ng ating kultura at pagkakilanlan bilang Pilipino. Kaya pangalagaan natin ang ating kalikasan dahil kung mawawala ito, mawawala rin ang kabuhayan, kalusugan at kinabukasan natin. Kung natutuwa ka sa vlog na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel. At tandaan, ang kalikasan parang makahiya. Dapat hinawakan ng may paggalang. Ako si Billie Jane, ang inyong kasensya, nagsasabing, igalang, ingatan at mahalin ang kalikasan.